Shout out aron, idol, no. Pauli na gid mi da, idol. Na, nara gid ang papa dol. Ginahinay sa kay pakilid kayo, na. Akong dalan, dol. <clears throat> Ato niya, dol, sa mga content creator. Mo ni akong dala, dol. Kailan mo rin kahoy, dol. Mo ning tawag nga kahoy diri sa bukid, dol, nga manggulingaw, no. No. Hinahinay lang gid baklay ang papa, dol. Na. No. Naa ba kayo share, idol? Purtasan mo, dol. Sa iyong pag-content creator ya. Gusto man gali mo dako yung followers ang atong mga content creator nagsuporta sa imo, kung nag-follow nimo, mao nang kusog pina mao nang kusog mo suporta sa mga content creator sa imo. Kung naa man gani ang ilang video, hagi si muwol suporta ay sad para mapansin sa kanila. Nana ra gyud tinabanga, no. Shout out to dia. Hangak lagi ko, dulo. Grabe ka. Pakilid dol ang gaanan diri sa bukid, dulo. No? Kauna na sa ibabaw, dol. Shout out yun dia sa mga content creator.